Hi guys! Welcome back! So, gusto niyo lang ba ng isang kwento? So, ang kwento natin ngayon ay ang tungkol sa mag-inang gamu-gamo at ng lampara. Alam niyo ba guys na pinagsabihan ng kanyang ina ang anak niya na huwag lumapit sa lampara, baka ito ay masunog. Ngunit hindi nakinig ang anak. Dahil nga matigas ang ulo ng kanyang anak, no? Itong si anak ay tumungo pa rin doon sa lampara. Paulit-ulit na naglalaro at paulit-ulit naman ang pagsasaway ng kanyang ina, ngunit hindi ito nakinig. Maya-maya pa ay biglang nahagip ng sunog ng lampara ang kanyang pakpak at ito yung naging cause ng kanyang pagkamatay. So ayun, dahil hindi nga nakinig itong anak sa mga payo ng kanyang ina, ayun ang nangyari. Ito ay nasunog ang kanyang mga pakpak at hindi na makalipad. So nag-cause ng kanyang pagkamatay. Kung nakinig lang sana itong anak doon sa kanyang ina, no? So sana hindi siya napahamak. Maaring siya ay buhay pa. Pero hindi din naman natin masisisi yung anak, di ba? Kasi nga, isa siyang bata. So, ibig sabihin pag bata ay talagang pag merong nakakapukaw sa kanyang atensyon ay talagang gusto niya itong alamin. May mga bagay kasi na pinagbabawal sa atin, no? So naranasan din natin na sabihin sa atin ng ating mama, bawal kang pumunta doon. Tapos tayong mga bata nako-curious, bakit kaya ganon? Ganito, ganito ba? So yun ang ginawa ng anak. Na-curious siya sa mga bagay-bagay na pinagbabawal ng kanyang ina. Ayun nga sa kwento ng Gamu-Gamo at Lampara, no? Yun nga, yung mama nung Gamu-Gamo ay laging pinagsasabihan yon si anak na Gamu-Gamo na wag nga pumunta doon sa delikadong lugar katulad na lamang ng lampara dahil siya ay maaring matupok yung kanyang anong tawag nito, pakpak. So hindi talaga nakinig nga yung itong si anak, patuloy ang kanyang pag-usisa sa mga bagay-bagay dahil nako-curious nga siya sa mga bagay, di ba? Ganun nga, di ba, pagbata. So ayun ang nangyari. Nawala siya. Dahil sa katigasan ng ulo, hindi nakinig sa mama niya. Kaya ayun nangyari. Siya ay namatay. And guys, katulad sa ating mga tao, no? May mga bagay na binabalaan tayo ng ating mga parents, hindi lang nanay, no, kundi pati tatay. So ang mama at papa natin or parents, talagang lagi tayong binabalaan sa mga dapat gawin. Yung mga pinangungunahan nila tayo sa mga dapat gawin dahil alam nila yung tama at mali. Alam nila yung mga bagay na ikasisira natin. So kaya lagi silang nakaagapay sa atin. Kaso minsan guys, nagiging tiwalag tayo ng landas dahil hindi tayo nakikinig sa kanila.
Ngunit sabi nga nila, habang ipinagbabawal sa atin yung mga bagay-bagay na yun, ay lalo tayong nagkaka-interest na alamin yung mga bagay na yun, di ba? Kasi nagko-curious tayo. Dahil na rin siguro sa ating kagustuhang hanapin ang ating mga limitasyon at subukin kung ano nga ba ang mayroon sa mga ipinagbabawal sa atin. Ang interes na subukin ang limitasyong ibinibigay ng lipunan sa atin ay maaaring isang kahibangan o nagpapakita ng katapangan. So katulad nga guys ng kwento, itong si Jose Rizal ay sinusubok ang mga limitasyong ibinibigay sa kanya ng lipunan, no? So maaring yung kwento ng Gamu-Gamo ang naging impluwensya ni Jose Rizal na gawin yung mga bagay-bagay na nagawa niya noon, di ba? Ang apoy katulad ng pag-aaklas laban sa mga may kapangyarihan o makapangyarihan na lipunan ay talagang nagbibigay ng panganib, no? Nagbibigay ng panganib doon kay Jose Rizal noong kapanahunan. Nga sa narinig natin kwento, no? Paulit-ulit daw ang parents o ang mama ni Jose Rizal na pinipigilan siya na kalabanin yung mga makapangyarihan sa lipunan noong unang panahon, lalo na po yung mga Kastila. Kasi nga, delikado po pag kinalaban sila. Ngunit itong si Jose Rizal ay hindi nakinig, pinaglaban niya yung kanyang karapatan, yung kanyang side opinion, at yung kanyang kagustuhan na kalabanin ay talaga pinagpatuloy niya. Itong kasing si Jose Rizal, guys, based sa mga nabasa natin, no? Lagi niyang sinasalungat yung mga makapangyarihang tao noon. At itong si Jose Rizal po guys ay talagang henyo, no? Isang henyo na talagang hindi matutularan ang kanyang talino. Talagang si Jose Rizal noong kapanahunan niya, no, ay talagang laging nasasangkot sa gulo. Dahil kung ano yung kanyang ipinaglalaban ay talagang pinaglalaban niya talaga. So, hindi talaga siya nagpapatalo. Guys, or yung kanyang katapangan guys, no? Yung katapangan niya na umiiral sa kanyang pagkatao, ay siya rin yung hanggang ngayon ay talagang ipinagbubunyi natin yung kanyang kagitingan. Tulad ng Gamu-Gamo, si Jose Rizal ay lumapit sa apoy na kahit alam niyang ito ang magko-cause sa kanyang panganib. Ito kahit delikado ito ay sumulat pa rin siya ng mga aklat na nagpapakita ng pagsalungat sa mga Kastila. Yun yung kanyang mga sinulat guys, at yun yung kanyang mga isinulat noon, naging sikat na mga sinulat laban sa mga Kastila na ikinagalit ng husto ng mga kalaban niya. Inisip niya kahit delikado, ginawa niya pa rin dahil alam niya ito yung magiging maganda ang bunga. Hindi para sa kanya, no? Dahil alam niya naman talaga yung mangyayari na delikado sa buhay niya. Yung inisip niya para sa lipunan, para sa mga tao, para sa future, di ba? Yun yung kanyang ipinaglalaban.
Hindi yung pang sarili lang, kundi para sa pangkalahatan at sa future. So, ang kwento ng Gamu-Gamo guys ay isa sa mga metaphor na sinabuhay ni Jose Rizal, ni Dr. Jose Rizal, no? So, kaya kahit naging kapalit man ito ang kanyang buhay, si Jose Rizal ay talaga higit pa sa isang Pilipinong may magandang adhika at tunay na katapangan. So, sumulat siya ng mga subversibong mga aklat laban sa mga Kastila upang mapalapit sa nakakapukaw at mapanganib na apoy. So, ayun nga guys, ang kwento, no? So, nagpapakita talaga ng magandang dedikasyon, ang nagpapakita ng katapangan. At hindi lang yon isang katapangan, kundi isa talagang kagitingan yung pinapakita ni Jose Rizal.